Kamusta mga magulang? Kamusta na ang ating mga munting mag-aaral? Handa na ba tayo sa susunod na aralin? Unang hakbang sa pagbasa ng A, B, K, D. Aralin bilang dalawampu at dalawa. Ang mga sumusunod na gagawin natin ay pagbabalik-aral sa mga tula, awit at maikling kwento. Ako ay may alaga. Aso na mataba. Buntot ay mahaba, makinis ang mukha. Mahal niya ako at mahal ko rin siya. Kaya kaming dalawa ay laging magkasama. Narito ang isang tula tungkol sa mahal kong ina. Ina ang tawag ko sa kanya. Malambing niyang tinig, saya ang dala. Ilaw ng tahanan, yan ang aking ina. Ngayon naman ay makinig tayo ng isang kwento. Si Oscar ang masipag na oso. Si Oscar ay isang batang oso na nakatira sa malayong bundok. Isang gabi, nagpaalam si Oscar sa kanyang ama at ina. Ama, ina, gusto kong tumulong maghanap ng pagkain natin na prutas sa gubat. Sige anak, mag-iingat ka, sabi ng ama at inang oso. Sa kanyang paglalakad, may nakitang gulay at halamang gamot si Oscar. Ang gulay na ito ay okra at ang halamang gamot naman ay oregano, ang sabi ni Oscar. Maya-maya ay may narinig si Oscar na tumatawag sa pangalan niya. Oscar! Oscar!
Iyon ay tinig ng mga panggabing hayop sa gubat na si Ani Paniki, Tiago Kuwago, at si Oda na masayahing oso. Oscar, magsama-sama tayo sa paghahanap ng prutas sa gubat, ang sabi ni Odang Oso. Sige, ang sagot ni Oscar. Masayang nagtungo sa gubat ang magkakaibigan para maghanap ng mga prutas. Narito ang isang awit na maaari ninyong sabayan tungkol sa ulan.
Kung ang ulan ay masarap na sorbetes, o kay sarap ng ulan. Ako'y lalabas na buka ang bibig. Ah, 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 ah. O kay sarap ng ulan.
Ipagpatuloy natin ang pagsasanay sa pagbabasa. Unahan niyo akong basahin ang mga salita na nasa kahon. Pagkatapos, uulitin natin ang pagbasa ng mas mabilis. Galingan natin ang pagbasa. Ito si Kiko. Ito si Kiko. May ku bo si Kiko. May kubo si Kiko. May ba ka si Kiko. May baka si Kiko. May ku bo at ba ka si Kiko. May kubo at baka si Kiko.
May bu ko sa ku bo. May buko sa kubo. May ka bi be sa ku bo. May kabibe sa kubo. May bu ko at ka bi be sa ku bo. May buko at kabibe sa kubo. Nabasa niyo ba lahat ng salita? Magaling! Ngayon naman, magbabasa tayo ng mga pangungusap. Galingan natin ha! Ito si Ti to to to. Ito si Tito Toto. May o to si Ti to to to. May oto si Tito Toto. Handa na ba kayo sa mga susunod pang pangungusap? May tu ta ang ba ta.
May tuta ang bata. Si ta ba ang tu ta ng ba ta. Si Taba ang tuta ng bata. May bo te si ti ta. May bote si tita. May bu to at ka bu te sa bo te ni ti ta. May buto at kabute sa bote ni tita. Nagawa niyo bang basahin lahat ng mga pangungusap? Alam kong kayang-kaya niyong basahin yan. Dito nagtatapos ang ating pagbabalik aral. Paalam! Please like and follow us in Facebook, subscribe in YouTube, and share our videos.